Dapat makita sa atin ang pagiging Christ-like. Mahinahon dapat tayo kung magsalita. Hindi yung mas mataas pa ang boses natin sa ating amo. Amen. Mas madali pa tayong magalit kaysa sa kanila. Dapat pasensyoso tayo. Hindi tayo dapat nagsasalita ng pangit behind our employer's back. Amen. Hindi yung, alam mo ba si Bahe? Ang Bahe? Yung babae ko kasi salbahe. Kaya siya bahe. Yung matanda ko, sama-sama ng ugali. Yung lalaki ko,
Dami niyan. Dami niyan.
meron po silang pangalan. Amen.
Amen. Parang tayo lahat.
Huwag nating tawagin si Bro.
Tayo talaga lahat. Tawad.
Ang tandaan po natin, ikaw po ang mananampalataya. Amen.
Panginoon.
Ikaw ang believer sa loob ng tahanan. Kaya hindi mo dapat itago ang iyong ilaw. Dapat makikita sa iyo ang pagiging Christ-like, ang character ng Panginoong Jesus. Amen. Dapat nakikita sa iyo ang fruit of the Holy Spirit. Nagmamanifest dapat sa buhay mo. At ito, pagiging member natin ng Horizon Church, pre-appointed din po ng Panginoon. Kasi pwede naman tayo sa ibang simbahan. Kasi dinala tayo rito kasi meron tayong assignment sa ministry. Amen. Dito, nagagamit ang buhay natin. Kaya, huwag tayong manghihinawa, mapapagod na mag-invite ng ating mga kaibigan. Amen. Maging ilaw tayo ng ating mga kaibigan na kung paano tayo inilawan ng mga nag-invite sa atin, nung naging first-timers tayo rito, maging ilaw din tayo sa mga kaibigan natin. Amen.
Amen.
Kahit sa social media, maging ilaw tayo. Huwag kung ano-anong ipinopost. Anong dapat i-post?
Ito ang
Word of God. Naalala ko nga po nung panahon ng pandemic, close down. Pero powerful ang social media. Amen. Nagagamit natin. Doon kami nag-umpisa sa amin sa Batangas, sa Pampanga na magkaroon ng Bible study. And from that Bible study, ang buong sambahayan po namin ay na-born again. Amen. Sa Batangas, sa Pampanga, na-born again. Kaya gamitin po natin ang social media bilang ating light, liwanag. Hindi kung ano-ano ang ating ipinopost. Maging mabunga daw po tayo.
Sabi sa Genesis chapter 1 verse 28, God blessed them and said to them, "Be fruitful and increase in number. Fill the earth and subdue it. Rule over the fish in the sea and the birds in the sky and over every living creature that moves on the ground." So, ito pong verse na to, it emphasizes that God's commands to human to fill the earth and subdue it. Sabi niya, taking care of the world and living responsibly within it. The place where you live is an opportunity to steward. Ano ba pag sinabing steward? To manage, to nurture, to take care of the environment, the culture, and relationship around you in a way that honors and glorifies God. Amen. Dito sa Singapore po tayo kasalukuyang nakatira. Andito po kasalukuyan ang ating address. Amen. Dito tayo nagtatrabaho. At kahit po sa bahay kayo nagtatrabaho, it is an opportunity to steward yung mga nakapaligid sa inyo. Amen? Salamat sa Lord. Kasi sa Singapore tayo dinala niya. Amen. Kasi dito malaya tayo makapagsimba, malaya tayong makapag-pray, malaya tayo makapag-share ng ating faith. Amen. Praise God dito sa bansang Singapore. Kaya dapat tayo lagi nating isipin na sa lugar kung saan tayo dinala ng Panginoon, dapat tayo ay namumunga. Use that opportunity para yung purpose ng Lord sa buhay natin ay mag-prevail. Magtrabaho tayo ng maayos. Pakita natin sa ating amo na Kristiyano tayo. Huwag tayo mandaya sa oras. Amen. Hindi porke nakabakasyon, ay sige hilata. 2 days bago dumating, saka lang busy. Mahalin natin. Mahalin po ninyo ang inaalagaan ninyong matanda. Huwag niyo pong susungitan. Huwag niyo pong sisigawan. Alam niyo, pag naghahatid kayo ng bata sa school, syempre may mga friends kayo doon. Kakausap kayo. Gawin mong fruitful ang oras mo. Amen. Share the faith that you have. Amen. Share. Imbitahan mo sa simbahan. Amen. Sabihin mo, alam mo sis, meron kaming everyday prayer meeting. Alas 6 ng umaga, alas 9, may alas 4, may alas 6 uli ng hapon. Attend ka, pasa ko sa iyo yung link.
Meron kaming Bible study Monday and Wednesday. Pag Friday, may prayer meeting pa rin kami. Busy kami sa gawain. Kasi dapat naman ganon, maging busy tayo para sa Lord, di ba? Hindi po aksidente na nandito tayo sa Singapore. Habang tayo nandito, gawin natin fruitful and productive ang buhay natin. Amen? Tayo nandito sa church, mag-involve tayo sa gawain. Yung mga walang cell group, sinong walang cell group dito? Walang nakataas, pero doon sa listahan marami. Yung mga walang cell group, magpa-member po kayo. Amen. Mag-join po tayo sa cell group, sa DG group. Maging members po tayo ng simbahan. Ay, okay na ako Ate Wendy kasi every Sunday naman nag-a-attend ako ng church. Eh, pag day off ko, nasa church naman ako. Okay na ako dun. Pero iba po pag member ng church. Amen. Meron kang ginagawa na hindi nagagawa ng hindi member. Amen. Kaya importante po, nagagamit po ang buhay natin for the ministry. At ang ministry na kinabibilangan natin, napapalago po niyan ang kabuuan ng simbahan. Amen. At ang simbahan na napapalago dahil sa ministry natin, nagiging pagpapala po yan sa lugar kung nasaan ang iyong simbahan. Amen. Yan po ang epekto. Kaya lagi po tayong babalik at babalik sa purpose ng Lord sa ating buhay. Amen. Kaya habang tayo naririto, maging fruitful po tayo. Gamitin natin ang ating oras. Maging mabunga tayo. Ang pangatlo po, be involved in the progress and peacekeeping of our community. Maging involved daw tayo sa progress, sa pag-unlad at pananatili ng kapayapaan sa lugar kung saan tayo naruroon. Sabi sa Jeremiah 29 verse 7, "Also seek the peace and prosperity of the city to which I have carried you into exile. Pray to the Lord for it, because if it prospers, you too will prosper." Amen. Tandaan niyo po to. Pray to the Lord for it. Ipag-pray daw natin yung lugar kung saan tayo dinala ng Lord. Because if it prospers, you too will prosper. Amen. So, in this verse po, ang mga Israelites, sinasabihan po rito na seek the peace and prosperity of the city to which I have carried you into exile. Pray to the Lord for it, because if it prospers you, if it prospers, you too will prosper. Amen.
This encourages believers to actively engage in the well-being of the place where they live, even if it is not their ideal situation. Na kahit hindi maganda yung sitwasyon natin, mas piliin natin na ipag-pray yung lugar kung nasan tayo. Amen. Trusting that God's purposes can be fulfilled in any place. It means that we need to know where we are to contribute. Be an asset and not be a burden. Amen.
Amen.
Sabi po sa Psalm 34 verse 14, turn from evil and do good. Seek peace and pursue it. Huwag daw po tayo maging cause ng troubles. Amen. Maliit, malaki, huwag tayo maging troublemaker. Naalala ko po sa Lucky Plaza, di ba? Meron tayong mga kababayan na nakikipag-away doon sa koridor. Nafi-feature pa.
Video pa.
Nandito po tayo, nilagay tayo ng Lord dito para hindi po makipag-away. Hindi po tayo dapat maging cause ng troubles, kundi para magtrabaho, para maging part ng progress, para maging part ng order ng community, at maging peacekeeper po tayo, maging peacemaker po tayo kung saan tayo inilagay ng Panginoon. Amen. Matuto po tayo mag-pray para sa kapayapaan ng lugar kung saan tayo dinala ng Panginoon. Kaya di ba, laging kasama sa prayer ng church ang Singapore? Kasi nandito tayo eh. Ano man ang mangyari sa Singapore, apektado tayo. Amen.
Amen.
Kaya lagi dapat nating isasama sa prayer ang bansa natin.
Amen.
Kasi di ba, anong sabi? Pray to the Lord for it because if it prospers, you too will prosper. Yung employer natin, ipag-pray natin. Kahit masungit ang amo natin, hindi tayo pinapakain ng tama. Wala pa naman nangangayayat sa atin, no? Parang pinapakain naman lahat tayo ng tama. Kahit hindi maayos yung ating tulugan, kahit konti lang yung ating pahinga, kahit si ma'am utos dito, utos doon. In short, hindi maayos ang ating sitwasyon, mas piliin pa rin nating ipag-pray ang ating employer. Amen?
Amen.
Sa kanya. Amen. Kaya niyang baguhin ang iyong sitwasyon. Kaya niyang hipuin ang puso ng inyong mga employer.
At may takda pong panahon ang rewards ng Lord. Amen. May takdang panahon. At kapag sinagot ng Lord ang prayer mo sa employers mo, biniless niya ang iyong employers, mabibless din po kayo. Kasi ang sabi ng kanyang salita, kapag nag-prosper, magpa-prosper din tayo. Amen. So, it's either tataas ang sweldo mo. Amen. Magkakaroon ka ng every Sunday, oh, public holiday, wala kang curfew. Oh, pwede ka nang umuwi 2 times a year. May bonus ka once a year. Pagpapala po yan. Amen. Praise God. Sige po, palakpakan natin ang Panginoon. Ganyan po ang Panginoong mag-bless, especially to those who are diligently seek Him. Amen.
Amen.
And as we pray po sa bansang Singapore, kung saan tayo dinala ng Panginoon, huwag din naman po natin kalimutan ipag-pray ang ating bansang Pilipinas.